So ayan guys, dito tayo ngayon sa kahabaan ng Recto Avenue, no? So yan, good morning guys sa mga viewers natin, no? Saka sa mga subscriber natin. So thank you very much guys sa walang sawang pag-support nyo sa channel ko, sa YouTube channel ko, Khobuntin Vlog. Guys, support nyo rin ang Facebook ko, Lan Khobuntin. So let's go guys, samahan nyo ako mag-vlog dito. I-flex natin at itanong din natin ang mga presyuhan ng mga relo dito, no? Ilang relo guys, may mga Ray-Ban pa rito. Yan, oh. Yan, tingnan muna natin guys, no? So, unahin natin dito. Dito tayo sa dulo. Yan, dito muna tayo kay Boss Ray, no? Yung dating natin binablog guys dyan sa kabila, sa may kahabaan din ng Recto. Katulad nito guys, oh, yung Seiko 5 na to. Boss Ray, magkano dito?
1-2 hanggang 700, binibigay ko na yun.
So, 1-2 guys hanggang 700, no? Bibigay na daw niya to, no? Yan, no? Automatic to guys, no? 700 lang. So, next tayo. Dito naman sa isa guys, Tag Heuer. Yan, Tag Heuer na relo. Dito,
1-2 hanggang 1,000 lang.
1-2 hanggang 1,000 din, no? Ayan, gandang klase ng mga relo rito eh.
Gandang klase na
Noon pa man guys, diyan sa kabila, pag naglalatag sila guys, nagbablog din ako doon. So, walang pagbabago, walang kupas, no? Yan, Tag Heuer. Okay, tayo.
Automatic na Tag Heuer.
Automatic na Tag Heuer. Yan, oh. Kita nyo guys. Automatic na Tag Heuer to, ha. Yun, oh. Magkano?
1.5 hanggang 1.2.
1.5 guys hanggang 1.2. Oh, automatic na Tag Heuer. Yan guys, sinasabi nila rito, no, kung automatic saka battery operated lang to, no. So, 1.5 hanggang 1.2. Ito pa. Ganda ng mga relo rito, ah. Yan, oh. Omega. Automatic din. Omega guys, oh. Yan, Omega.
Yes, Loretta.
Dito.
Parehas lang sir.
1.5 hanggang 1.2. So, 1.5 hanggang 1.2 dito guys, no? Sa Omega na to. Oh, gaganda ng mga relo ngayon latag dito, no? Ni Boss Ray, oh. Omega. Halos pare-parehas ang presyo lahat nito. So, ito din. Isa ring relo na, ano, Tag Heuer din, oh. Ganda. Yan guys, oh. Magkano dito, Boss Ray?
So, tang eh.
Yan, 900.
900 guys ang bigay dito, no.
Ibigay ko na lang kahit na si 700.
Yun guys, bibigay daw niya hanggang 700 guys, oh. So, yan.
Kaya ulit tayo po eh.
Tag-viewer.
Hindi ko dito yung pera. Wala na, ayaw ko.
So, ito pa guys. Seiko.
Ay, hindi ko dito pera, nakita ko.
Yan, oh. Automatic, oh.
Bukas.
Pambabae ito guys, ha. Pambabae.
266 sana, oh.
Pambabaeng relo. Yan, Seiko. Boss Ray, magkano dito?
1.5.
1.5.
Hanggang 1.2.
1.5 guys hanggang 1.2, no. Sa Seiko na to. Matic to guys, ha. 1.5 hanggang 1.2. So, yan. Gaganda ng relo rito guys, oh. Pambabae, panlalaki, pwedeng pwede. So, dito naman tayo. Binban.
Second hand yan, pero may ano lang. Yung chrono siya, gumagana natin.
Second hand siya.
Second hand siya, 700 lang yan.
700.
Oo.
Oh guys, eto second hand siya, pero kita nyo naman guys kung gaano kaganda to.
Second hand lang.
Oh.
Hanggang 700.
Binban. Hanggang 700 to guys, ha. Yan, hanggang 700.
Para mo ito.
Oo nga, no. Ano tawag nito yung ganito niya? Na lock. Yan, no. Mga may need nito, no. Sa relo na to, Binban. 700. Wow.
Second hand lang kamo yan.
Second hand lang to guys na relo.
Pero maganda pa.
Pero maganda, sigurado pa kayo. Yan, Binban. Sa mga may need guys, puntahan nyo na rito kay Boss Ray. Yan. Dito sa kahabaan ng Recto Avenue, no. Tomas Mapua. Sa tapat po sila dati. Dati po dun po sa kabila.
Tusoy, tusoy kamo ito, tusoy.
Tusoy na. Oh, sa tapat po ng Tusoy. Oh, yan guys, puntahan nyo na to. 7.
Tuwing araw lang ng linggo, Sabado kami nandito.
Oh, yan guys, tuwing araw lang ng Sabado at Linggo. So, naglalatag sila rito. Anong oras nun? Boss Ray?
Alas 9.
Alas 9. Sisimula sila maglatag guys, alas 9, no? Ng umaga. Yan, ba? 700. Sampa kayo. Oh, dito na kayo. Yan, habaan lang to ng Recto Avenue. Yun, no? So, sa mga may need ng mga rilong to, no? Yan, sa mga nangangailangan ng mga relo guys, no? Yan, no? Gaganda ng mga relo na to. Yan, no? Dito na kayo pumunta guys, kay Boss Ray. Kay Boss Ray. Oh, siya ang puntahan nyo dito guys pag gusto nyong bumili ng mga relo, no? Yan, thank you Boss Ray, ah. Thanks.
So, shoutout guys. Dito tayo guys sa mga relo naman na ano, latag ni Boss Lando, no. So, tanungin natin yung mga latag niya rito, no. Umpisa natin dito sa dalawang to. Boss Lando dito. Magkano dito?
500 yan.
Tig 500? Oh guys, tig 500 lang dito, oh, Casio. Yan, 500 lang dito, no. Dalawa to guys, no. Yan, isa yung pambabae, no. Yan, 500. Yan, no. 500, no. So, dito tayo guys, yamanin to, oh. O, dito tayo guys, isa na to. Bulgari. So, Bulgari na relo guys, oh. Yan. Working chrono. So, magkano dito? 2,000 guys dito sa Bulgari na to. Yan, 2,000. So, guys, sa mga pambabae naman, no.
700 lang yan.
Sa pambabae na to, no. 700. Oh, 700 dito. Coach, ang tatak.
Coach.
Oh, Coach, no. 700, oh.
Tingin ko mga nasa point point yan.
Pa kayo. Ito guys, mabigat-bigat to.
6 or 7.
Stainless. Second hand siya. Axis, no? Magkano?
Baba lang yan, 700 lang yan.
700.
Pero mga original yan.
Oo, 700 dito guys, oh. 700 lang, no? Axis na relo. Yan, 700, no? 700. 700. 700 din dito guys. Tig 700 yan. Yan, tig 700, no? Tingnan nga natin itong isang to. Fossil na relo. So, 700 to, oh. Wow, may digital pang nag-a-appear sa gilid niya, no? Ganda, oh. Oh, yan, Fossil. 700, no? Okay.
Talo naman, hindi naman.
So, ito. Wow, bigat, ah. Pang ano to?
Franck Muller.
Ha?
Italy.
Yan, oh. Franz?
Eh, maganda sa'yo.
Franz Muller, oh.
Sa'yo maganda.
Oh, guys, dito sa relo na to, oh. Daming diamante. Tingnan nga natin yung likod.
Oh, sige, sige.
Oh, sige.
Against the light, guys, eh.
Tayo, sige, wala.
Pero dito, magkano dito, Boss Lando? 2,000, guys, dito sa relo na to.
Franck Muller yan.
Frank, ayan pala.
Tama na, ito pa
O, dito pala natin.
Yan ah.
Magkano to kaya?
Ayun oh.
Magkano to?
Franck Muller.
6,000. 6,000.
2,000.
6.
So, ano natin?
Ano yan, pagong?
Anong relo yan?
Ayan, pagong na ano.
Pagong? Seiko 5?
Diver. Seiko diver.
Diver watch, no? Yan yung pagong.
Oo.
Magkano?
6,000.
6,000.
Oo.
Tingnan natin. Wow, bigat ah. Oh guys, Seiko 5. Yan oh, diver watch to, no? 6,000 automatic to guys, automatic na relo. 6,000 pagong to guys ha. Yan ang tinatawag nilang pagong. Oh, yan. 6,000.
Ray, Ray, Ray! Pakitanggal mo nga yung unan yan.
Ito guys, Invicta. Yan sa Invicta na to, no? Magkano dito sa Invicta, Boss Lando?
6,000 din yan.
6,000.
Oo. Original yan.
Original na Invicta guys, oh. 6,000. Wow, ganda oh.
Ray, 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 pakilagay.
Ganda rito guys, oh. Yan, Invicta, 6,000.
Oo. Kaya ano yan, alam mo, bentahan na dyan, 12, 14.
Ah, 12. Dito sa kabila.
14 dyan. Ah, binibenta ko na sa urig na urig pa.
Oo, tama guys, oh. Yan, Invicta. Ito yung kinuha ko kanina, no?
Oo.
Dito muna tayo. Ito naman.
Ito yung automatic na Formula 1, Tag Heuer, calibre 16.
Oh. Oh.
Ano siya, tawag dito automatic siya.
Magkano dyan?
3.5.
3.5.
Oh, ayan oh, gumagana oh.
Working chrono, no?
Chrono tsaka ano, automatic.
O yun, oh, guys, oh. Working chrono, saka matic siya, guys. Magkano uli? 3.5.
3.5.
3.5 dito, guys, oh.
Pa, may tawad pa yun.
May bawas pa yun, may tawad pa yun, no?
Oo.
O, sa mga may need nito, ha, puntahan nyo na to rito sa may kahabaan ng ano, Recto. Corner lang siya ng Tomas Mapua. Yan, guys, puntahan nyo na to, oh. Pakamura ng mga relo rito, mga original pa. Diba? Katulad nitong isang to.
Kasama ako sa'yo.
Tingnan nga natin to.
NBI.
So, eto pa isa, oh.
Kung makilala, di tatatanan.
Anong relo to?
Richard Mille.
Ah, Richard Mille.
Swiss made.
So, Richard Mille guys. Swiss made. Magkano dito, Boss Lando?
Alam mo na ang bentahan dyan, pero mababa akong magbenta, 2.5 lang ako.
Dito sa'yo? Wow, 2.5 lang tong Richard Mille na guys, oh.
Kaya bentahan nila dyan, 4,000, 3,500.
Oh, 4,000. 4.5 nga to eh, doon.
Wala.
4.5, no?
Oo,
Dito, 2.5 lang. Oh, 2.5 sa'yo.
oo.
Oh, Richard Mille guys, 2.5. Tayo. Dalawa to guys, dalawa. May isang kulay na blue.
Oo, dalawa.
Yan yung blue. Oh, yan sa mga may need nito, no? Itong isang to, ano naman to?
Yung
Yun. Yan, Patek Philippe to guys, oh. Magkano, Boss Lando?
4,000 yan.
4,000, Patek Philippe.
Sulit siya eh.
Sulit talaga, ganda nito, oh. Guys, sa mga may need nito, oh, Patek Philippe. Magkano uli?
4,000.
4,000, baba na yun guys, no? Sa iba nito, mas mahal pa to.
Pero may konting tawad pa yan.
Hindi lang 4,000. Oh, may bawas pa yon, may konting tawad pa yon, no? Bahala na kayo makipag-usap kay Boss Lando. Yan, 4,000. Wow! Dito naman tayo isang set.
Ayan.
Kasama yung bracelet, no? So,
1,000, negotiable pa.
1,000. Oh guys, 1,000. Negotiable pa. Louis Vuitton? Guys, Louis Vuitton pala to na relo. May bracelet pa, no? 1,000. May bawas pa.
Oo.
Oh guys, Louis Vuitton. Oh, bracelet saka relo, ha. Abe, my goodness. Yan guys, ito naman, no. Relo na Gucci. Pang babae. Oo.
Sasample lang kita muna.
Sige, sige, sige. Pakita natin sa viewers natin. Yun guys, pinalitan, no? Yung ibabaw, natatanggal. Kung ano yung mga design na gusto natin.
Ayan yung kulay niya. Ito mo kasi yung kulay niya.
Yun. Oh, yung pala yun, no? So, iba na naman yung look. Oh, di ba? Pinalitan. Kanina, green. Ngayon, yan naman black. So, magkano sa isang set na to?
Ganun lang, 1,000 rin.
Ha?
1,000.
1,000.
May tawad pa yun.
Oh, may tawad pa yun, ha? 1,000. Yan guys, Gucci.
Ito na ano mo na to.
Di pa. Ito pang isang to. Wow, yayamanin din to.
Yan, original yan.
Ito guys,
Original na Michael Kors.
Michael Kors, no?
Yan, oh.
2,500.
Ganda.
May negotiable pa rin.
2,000.
500.
2,500. So, 2,500 dito guys sa Michael Kors na to. Original to. Yan, oh, ganda. May bawas pa yun pag sakali mang ano, no?
May bawas. Oo.
Oh, hanggang 2,500 guys ha. 2,500 pala. Pero bahala na kayo makipag ano rito.
Ay, alam mo naman kung bibili mo sa pwesto yan.
Oh.
9,000 ang ano.
9,000 ang halaga nito pag sa pwesto, Michael Kors. So, yan, 2,500 lang dito. Oh, sa mga may need nito, no? Katulad niya, no? Oh.
Alam mo na siguro presyo niya.
Nasa magkano dito sa'yo?
3,500.
3,500?
Oo, kung na lang.
Hindi na nagbago 'yun. O, 3,500 guys ha. About naman sa mga Ray-Ban natin. Mga 1,800 dito.
Yan, na 1,800 yan.
Oakley to eh.
2,500 yan.
Guys, mga Oakley to na Ray-Ban, no?
Mga ano yan, Formula 1 ang tawag dyan. Ayan, tama yan.
Talagang original to. 1,800.
Hindi ho, pasensya na ho.
Yan, no? Pare-parehas to, 1,800. Dalawan to.
1,800 din yan.
1,800 din dito guys. Yan, mga Oakley na Ray-Ban.
Second hand yan, boss.
Mga original, 1,800.
Original din yan. Yan, bigay ko sa'yo 1,2.
Dito rin sa Ray-Ban na to, mga orig din to. So, ganun din ang presyo nito.
Oo.
1,800 din.
Hindi. 1,2 yan.
1,200 lang pala dito guys. 1,200 sa Ray-Ban na to, no? Yan, 1,200. Pares din sa isa na to, 1,200 din. Yan, 1,200 ah. So, sa mga may need na mga relo. Yan guys, punta na kayo rito sa pwesto ni Boss Lando, no? Yan. May mga bawas pa lahat ng mga relo rito guys sa presyo. Bawas sa presyo yan. Bahala na kayo makipagtawaran, no? Dito. Ganda ng mga relo rito guys, oh.
Yung kalili mo itong daanan ako para makita mo yung ano niyo.
So, shoutout natin si Boss Lando.
Mga suki ko, pasal lang kayo.
Ayun. Pasya lang kayo dito sa may, ano, Tomas Mapua, corner Tomas Mapua, kahabaan ng Recto Avenue guys. Punta na kayo rito. So, sa mga buyer ni Boss Lando, punta na kayo dito.
Pasal lang kayo ha.
Maraming relo, iba-iba. May automatic, may quartz dyan. Sa murang halaga, no? Makakabil na kayo ng mga relo dito. Yan. Dito lang yan.
Mura lang ako magbenta.
Mura lang talaga ang bentahan niya rito, guys. Yan.
Kasi hindi ako nagtataas eh. Ayoko nang gusto kong pagdating ng araw, maggaya rin ako ng pinsan ko na bumebenta ng
Yon. O, di ba?
Boss, meron ka nung salamin may grado?
120,000.
Yung ibang idadagdag, no?
<laughs>
Puntahan nyo na lang sila rito, guys. Si Boss Lando, saka si Boss Ray. Yan yung mga latag nila rito, guys. Yan, no? Taga saan po kayo?
Pasig.
Pasig City. So, nandito po kayo sa Manila para tumingin ng mga latag ng mga relo, no? So, magaganda po mga relo nila. Yan, sa murang halaga, may mga bawas pa yung presyo dyan. Basta bahala na po kayo makipagtawaran sa kanila, sa pakikipag-usap nyo na rin po sa kanila yan. So, yan. Shout out, sir. Salamat sa support nyo po sa aming mga small vlogger, no? Ay, Boss Lando. Yan, saka kay Boss Ray. Salamat sa inyo. Yan. Thank you. Hanggang dito na lang yung vlog natin, guys, no?